Hello guys, good afternoon. <clears throat> Live muna tayo ngayon mga ka-idol. Ayan, at pabugso-bugso yung ulan na may kasamang hangin mga ka-idol. Ayan. Kanina galing ako sa palayan at hindi ko lang nakakuhanan ng video doon mga ka-idol, kaya biglang lumakas kasi yung ulan kaya umuwi na kaagad ako. At ang hirap sa palayan mga ka-idol talaga pag ganito main crop. Kasi pag inabutan talaga ng bagyo mga ka-idol ay magkakaroon talaga ng pagdapa yung mga palay. Kasi sa lakas ng ulan at hangin, ang hirap talaga mga ka-idol, kaya sugal nga talaga sa bukid mga ka-idol. <clears throat> Kumusta na kayo mga ka-idol? Shout out nga pala sa inyong lahat, sa lahat-lahat ng mga silent viewers ko. Shout out sa inyong lahat. Sa ngayon ay dito muna tayo sa bahay magla-live habang nagpapahinga mga ka-idol. Kasi pabugso-bugso yung ulan dito ngayon mga ka-idol. Shoutout nga pala sa lahat ng mga silent viewers ko dyan. Kumusta na kayo mga ka-idol? Kung saan man kayong sulok ng mundo, shoutout sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo dyan mga ka-idol. Sa ngayon dito mga ka-idol ay nandito pa rin yung bagyong Julian mga ka-idol. At kawawa yung mga palay, yung mga pananim ng mga palay mga ka-idol. Sugal lang sa bukid mga ka-idol. Nung una maganda yung tayo ng mga palay. Ito yung dumating yung bagyong Julian mga ka-idol ay napadapa yung mga palay, lalo na yung malapit ng maani ay napadapa ito mga ka-idol. <clears throat> Hindi lang ako nakakuha ng video doon kanina mga ka-idol, gawa na biglang lumakas yung ulan at hangin. Kaya napauwi ako bigla mga ka-idol kasi nandun ako kanina na pumasyal-pasyal sa bukid mga ka-idol, sa palayan. Pakita ko rin sana sa inyo mga ka-idol. Pero sa susunod mga ka-idol at makapasyal ako doon, bibidyohan ko rin yan para may ipakita naman ako sa inyo mga ka-idol kung ang itsura ng mga palay ay nakadapa sa ngayon mga ka-idol. Kawawa. Kawawa kami lahat ng mga farmers mga ka-idol. <clears throat> Yan lang, okay lang yan. Ganyan lang talaga ang sugal sa bukid mga ka-idol. Siguro sa lahat na mga may mga pananim ay ganyan talaga ang nangyayari pag ganitong inabot ng bagyo mga ka-idol. Mahirap nga talaga sa magsugal din sa bukid pag ganitong main crop na kapag inabot ng bagyo mga ka-idol, kasi ay may dumadating na mga sakuna tulad ng mga bagyo na tulad nito ngayon mga ka-idol, yung bagyong Julian, ang lakas. Super typhoon talaga mga ka-idol. Ang lakas ng ulan na may kasamang hangin kaya napatumba yung mga palay namin. Ganyan lang talaga ang sugal sa bukid. Tulad dito mga ka-idol, nandito rin ako sa bahay. Pabugso-bugso yung ulan mga ka-idol. Ayan, tingnan nyo naman yung kalangitan mga ka-idol. Oh. Umiitim na naman. Lakas na naman yan mga ka-idol. Pabugso-bugso yung pag ano ng ulan dito na may kasamang hangin mga ka-idol. Ayan. Kaya hindi dapat kanina mga ka-idol ay namasada ako. Kaya lang sa sobrang lamig, <clears throat> umuwi naman ako mga ka-idol, ang lakas ng ulan. <clears throat> At wala rin gaano pasahero kasi mga ka-idol. Dahil mahirap din na lumabas-labas ng bahay mga ka-idol eh. Kaya umuwi na lang ako. Wala may napasadahan, zero. Kaya tambay muna sa bahay mga ka-idol. At sa ngayon, nandito tayo at nagla-live. Kumusta na kayo dyan mga ka-idol? At live muna ako saglit mga ka-idol para mai-update ko naman sa inyo yung araw na ito yung panahon mga ka-idol. Ayan. <clears throat> Dito lang tayo sa <laughs> bintana mga ka-idol sa taas. At na ito ngayon, ayan, umuulan na naman. Shoutout nga sa inyo diyan, sa inyong lahat diyan mga ka-idol, sa lahat-lahat ng mga silent viewers ko diyan. Ayan, kung saan man kayong sulok ng mundo, shoutout sa inyo diyan lahat. Mag-ingat po kayo lagi. Dahil nito ngayon mga ka-idol, ayan. Dito lang ako ngayon sa bintana at maipakita ko naman sa inyo yan yung takbo ng panahon dito sa amin. Yan. Lakas ng hangin yan sa taas mga ka-idol, oh. Grabe, oh. Yan, umiitim yung ulap, oh. Yan ang naidulot ng bagyong Julian mga ka-idol. Unang bagyo mga ka-idol, sa totoo lang hindi naman gaano yun malakas yung hangin, umuulan. Kaya yung video ko noon na pinakita sa inyo ay ano lang siya, nagmistulang baybay lang yung palayan namin. Pero hindi, wala gaano may naapektuhan. Gawa na hindi pa naman siya nagbunga, nagdawa, kumbaga mga ka-idol. Sa ngayon ay malapit ng anihan sana mga ka-idol, pero ito naman ang nangyari sa palayan mga ka-idol. <clears throat> Napadapa yung mga palay, malapit na sanang anihin mga ka-idol. Ipapakita ko rin yan sa inyo mga ka-idol pag nakapasyal ako ulit doon. Kanina gusto ko sana mag-video doon mga ka-idol, kaya lang bigla na palakas yung ulan at hangin. Ang ganda sana yun para nakita nyo rin. Kaya lang baka mabasa yung kamera ko, wala naman akong dalang silupin na balutin ko sana yung cellphone ko, yung kamera ko para hindi mabasa mga ka-idol. Kaya napauwi ako bigla kanina. At nagbihis lang, dumiretso naman nagpasada ng tricycle. Pero yun nga lang, wala rin pasahero. Kaya napauwi na lang ako mga ka-idol. Kasi hirap din naman ng lumalabas-labas ng bahay sa ngayon. Ito tulad nito ngayon ay pabugso-bugso yung ulan. Ulan at may kasamang hangin.
Yan, umuwi na ako mga ka-idol. Thank you mga ka-idol sa inyong pag-like. At sa lahat ng mga bago pa lang sa channel ko mga ka-Eugene ay lubos po ako nagpapasalamat sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta at pag-subscribe sa channel ko mga ka-idol at pag-like. God bless you all mga ka-idol. Mag-ingat po tayong lahat. At hindi na rin to magtagal yung video ko mga ka-idol. Ang live ko hanggang maiksi lang to mga ka-idol, mga 10 minutes lang siguro to. At update ko lang sa inyo mga ka-idol. Alright mga ka-idol, at hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. God bless you all. Mabuhay kayo. Ayan, salamat sa inyong pagdalo sa live ko ngayong hapon na ito mga ka-idol. Bye-bye. Ayun.